Hello guys, good day. At for today's video nga guys, itutuloy natin ang ating coin hunting series. At ito na lang po, tatlong balot na lang ang natitira sa ating coin hunting series. At wala pa rin po tayong na-hunt na hard to find or error coin. Okay. Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa maayos at maganda tayong kalagayan, ligtas. At bago po tayo magsimula, maraming salamat po sa aking mga subscribers at sa paunti-unti pang nadadagdag sa ating channel. At sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins TV, kung saan po ay gumagawa po tayo ng coin hunting series at coin update na rin po sa mga nahunt natin. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At yung bell button po, huwag nyo pong kakalimutan para updated nga po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update. Okay guys, umpisahan na natin to. Sana ay makadali tayo rito ng hard to find or semi hard to find. At nakakita nga ako dito guys, may halong isang 10 pesos. So unahin na natin to. Ano kaya to? First coin natin, Taiwan 2004. Common lang siya guys. Okay, next coin, 1997 without mint mark, common. Next coin natin, 1996, common. Next coin, 2012, common. Next coin, 2011, common. Next coin, 2013. At shoutout dyan sa mga idol nating mga coin collector. At shoutout sa mga kapwa natin coin hunters at sa mga coin vlogger po. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta po sa aking channel. Okay, proceed na po tayo. 1996, may mint mark, common yan. Next coin, ano ba to? 1997. At may kakaiba sa kanyang muka. Sisilipin ko lang guys. Wala namang kakaiba sa kanya guys. Mukhang ano lang yun, nakiskis. Okay, proceed na po tayo. 1998 without mint mark, common.
Next coin, year 2013, common. Next coin, 2015, common. Next coin, 2013, common. Next coin, 2013, common. Next coin natin, 2001, common lang din yan. Next coin, 2015, common. Next coin, year 2011. At itabi natin to guys. Pero common to guys. Ito yung candidate natin for updating. Year 2011. Okay, ang ating final coin sa ating first batch, 1998 without mint mark. Okay, common. At proceed na po tayo dito sa ating second batch at final batch sa ating coin hunting series. At wala pa rin tayong nakukuhang hard to find or semi hard to find. Kaya naman ay error coin. First coin natin, common, year 2005. Next coin, common lang din. Next coin, common, 1998 without mint mark. Next coin, 2001, common. Next coin, year 2012, common. Next coin, 1997, common. Next coin natin, year 2013, common. Next coin, 2009, common. Next coin natin, 1998, common. Next coin, 2004, common. Next coin natin, common ulit. 2014, common. Next coin, 2005. At wala pa rin tayong nadadali guys. Kailan kaya natin makakamit ang ating inaasam-asam na year 2006 o kaya naman 7 or 8. Sana'y madali natin yun at yun ang kukumpleto sa ating series na 5 piso. Subalit wala. Okay, ang ating finally last coin sa ating coin hunting series, year 2011. Ayan. Ito po ang ating i-update po ngayon. Alamin po natin ang current price appraisal nito at ang percentage sa record, base po sa record ng numista. At ayan nga guys, punta lang tayo sa ating Google. At ayan na nga, 5 piso. Okay, numista. Tingnan po natin dito ang price appraisal nito at ang kanyang percentage. Diretso na nga po tayo sa ating year 2011. Ayan po. Ang year 2011 po ay may dalawang variant. Okay, ang reverse 2 na may percentage po na 4%. At may price appraisal po sa kanya sa very fine at extra fine ay same lang po ng price, 16 pesos. At dito naman po sa year 2011 na reverse 3 ay may record na 0.7%. So napakaliit pa guys. At ayan na nga, lobat na tayo. <laughs> Okay, at sa price appraisal po ng reverse 3 ay wala pong nakalagay kung magkano. Kaya po ganyan dahil maliit pa po, hindi pa po siya na-update. At etong ating nakuha ay reverse 2. Okay. Yun lamang guys. At marami pong salamat sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting. Mag-ingat po tayong lahat. Happy hunting po. God bless.